Magsha-shoutout ako, kuya.
O sige, sabihin mo.
Ay, ito. Pa-shoutout po sa boyfriend ko.
Anong pangalan?
John Victor Bautista po.
Morning. Okay. Isang buwan mahigit akong nagpahinga. Good morning po ulit. Mayroon kasi ako inasikaso sa bahay. Ngayon pa lang ulit. So ngayon, ano, unang pasahero ngayong umaga. Meycauayan, papunta ng Obando. Pa-pick up na ako sa kanya. <clears throat> Ang tagal ko rin di nagbiyahe. Siguro isang buwan kalahati. Excited ako ngayon. Kahit malayo ko sa kanya kanina, pinick up ko na yung booking. So sa baka di alam no, isa po akong joyride rider. Angkas din naman ako. Pero ngayon eh, nag-joyride ako kasi dito sa Bulacan sa amin. May mga booking dito ng joyride. Meron na rin naman angkas, pero mas marami ang booking ni joyride. So, para lang din hindi na ako masyado lumayo kasi nga <clears throat> dalawa lang kami ng nanay ko sa bahay. So, yun lang. Malapit na tayo sa pick up. Ano ba yung Super Bayugo dito? Super, super, super Daddy. Tayo ngayon sa may Bayugo, Meycauayan. Ili ko na tayo dito sa kanan. Sus, Ginoo. Mag-signal light kayo. Aray ko. Ano kaya ito? Pangalawang kanto. Pangalawang kanto. 2, 1, 2, 3. Kaya ito? Ay, baka ito na to. Ay, hindi. Ano kaya ito? Parang dito nga. Ay. Milen? Okay. Tatawag pa lang ako eh. Eh. Anong laman yan, ma'am? Ano? Ma'am, unahan na kita. Baka malaki pera nyo, no? Baka malaki pera nyo. Ayun na to. Okay. Sige po. Yung bag nyo pwede dito. Wala mabasag. Ayan, pwede dito yan, ma'am. Basta kumasya. Mapasok.
Wala daw kasi
Okay.
Kuya Jega. Mama, pag na ako Jega.
Ma'am, mas gusto ko sakto ha. Okay. Magmamadali tayo?
Oo.
Eh? Anong oras ba yung nagmamadali?
Late na eh.
Teka lang, mama. Sige po, saktong takbo lang tayo, mama. Hindi tayo tatakbo ng sobra. Safe pa rin tayo. Okay na kayo?
5 minutes later.
So ayun guys, papunta na tayo sa drop-off, no? Itong lugar na to, napapanood ko lang to sa ano eh. Sa YouTube. Yung mga nagko-coverage ng airport. Oo, tama dito yun. So si passenger dito siya na nag-aaral. Medyo man, oh, come on. Ganda. Recording. Recording nga. Ganda. Ay, sarap sa Bulacan. Oo, sabay pababa, oh. Putang ganda yan. So, 220 meters kanan. Napanood ko lang to sa vlog. Dito mo, ma'am? Alright. Dito pa. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Dito na tayo sa ano. Alright. Ma'am, tabi ka, ma'am. Tabi ka.
141. Thank you po.
Alright. Ma'am, baka gusto mo mag-subscribe para makita mo. Ito no. Ito yung picture ko. Ayan ang pangalan, Choi MotoVlog. Ayun ang picture. Ganun na ganun na.
Ah, sige.
Okay. Sige na. Salamat. Ingat. So yun, buena mano tayo. Pangalan.
May po.
O dito ka, dito ka. Huwag ka dyan. Matigas yung mga sasakyan, di mo kaya yan.
Hello, bye-bye.
Matagal kayo hindi magkikita, no?
Sino po?
Kayo.
Hindi naman po.
Kasi nagyakap pa kayo mga 3 years, gano'n. O, bunot ka. May raffle tayo mamaya.
Ano ba for blind item ba to?
O, yung bag mo, lagay mo dito.
Asa ba yan sa kuya?
Para, dapat may jacket ka, mainit. Wala ka dito?
Okay lang kuya.
Ano, may bato?
Meron, ganyan talaga pag masipag kuya, mabigat bag.
Ganun ba yun?
Oo.
Gusto mag long sleeve ka, ha? Ang init, oh.
Kaya nga kuya, okay lang yan.
Nasa video ka, ha? Okay lang? <laughs> Okay na. Kita rin kayo. Pwede pa subscribe? Pwede pa subscribe?
Kuya, anong pangalan mo?
YouTube, YouTube.
Sa YouTube.
Ayan, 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 ayan. Ayan.
Ay, sorry po.
Ayan yung logo, ha. Kasi maraming Choi, eh.
Ah, sige kuya.
Alright, salamat.
Ano kuya? Ano yun, kuya?
Pasok.
Ganyan.
Di man mo natin yan. Tara, tara na. Para makauwi ka na.
5 minutes later.
Shout ako kuya.
O sige, sabihin mo.
Ay, ito. Pa-shoutout po sa boyfriend ko.
Anong pangalan?
John Victor Bautista po.
<laughs>
Hi. Nasa vlog na ako ni kuya.
Search mo yung ano ha, search mo yung kanina.
Ah, po kuya.
Kita mo naman di ba yung, oh, dali, magkano yun?
115 kuya.
115, 135.
Ipopost mo ba yan kuya?
Tingin 5.
5 kuya.
Tama di ba? 35. Oh, tingin 5. Oh.
Ipopost mo ba yan kuya?
Oo naman, siyempre.
Baka hindi. Wala, 4 pesos lang to kuya.
Pwede na yan, sige na, sige na, pwede na yan. Akin na yung 4 mo.
Nakita nyo ang bait-bait ni kuya. Dito kay kuya.
Sige na. Oh, sakto nga 5 eh.
Ay, saktong 5 ba?
Oo. Tama.
Thank you. Bye-bye po.
Sige na.
Thank you.
Cellphone mo.
Thank you po. Ingat po kayo.
Sige na, salamat. Okay.
Thank you, Chief. You know. Meron pang pa-shoutout yung passenger. Paano ba uwi dito? Ano yun? Pares? <laughs> 16 minutes. Tama ba? Paano yun? 29?